Kamusta mga tropa? Welcome to my channel. Samahan niyo ako at mamimili ako dito sa DALI Grocery. Ang lalaki ng parking no kapag ka DALI Grocery. Kaya naman convenient talagang dito mamili. Lalo na kapag may dala kang sasakyan. Ang opening time nila ay 6:30 to 9:30 a.m. Very flexible din sila sa pagbabayad. Pwede kang magbayad through GCash, PayMaya, or debit cards. Bale kaya ako nagpunta dito kasi nakita ko rin sa mga vloggers na mas mura lagi ang mga paninda ng DALI Grocery. Kaya tara, i-check natin. Let's go! Mapapansin mo rin talaga na yung presyuhan nila mas mura talaga kumpara sa ibang mga tindahan.
One coffee. Maybe there's French fries.
Kaya naman mapapabili ka talaga lalo na kapag ka alam mo na yung mga market price.
There is hot dog.
Pati yung mga frozen meat nila dito, mas mura talaga kumpara sa iba.
Corned beef.
Ito yung mga ibang mga knock-off brands nila. Ito yung King Rocks, ito yung Clorox nila. Tapos ito naman yung mga Pinoy soft drinks nila. Version ng Royal, Sprite, tsaka Coke. Masarap din eh.
Pork Kasim, 139. Pork Liempo, 169. And pork, 130.
Let's go.
Ito yung fabric conditioner nila. Lablas. King Rocks.
Tatay.
Scrub Sponge. Premium Bath Towel. Hindi ko alam kung magkano. Wagi Corned Beef.
Tatay, can we buy this?
Shanghai.
Tatay, can we buy?
75 lang yung pork. Yung corned beef na Wagi, 27.50. O, tikman natin. Wagi, 27.50. Sausage, Wagi, 27.50 din. Dali tuna flakes.
Napansin ko rin mga idol na yung mga branded nila tulad ng mga Century Tuna, Mega Sardines, mas mura pa din dito kesa sa ibang mga usual tindahan na binibila namin na grocery. So makakatipid ka talaga dito sa DALI Grocery.
Okay, you put here. This is for Tatay. What? Donjin.
Why is it?
Premium Lager. Aguila Brew.
Tatay, look, this is my favorite. Maybe it's the last one and then we're gonna pay.
Okay. Kuya Aldo also like that.
Yes.
Montenero. Corned beef.
It's so big!
Good job. I think this is for Tatay.
Oh, this is your favorite, Tatay. For driving.
Yes. Pinoy Cola. Pinoy. Pinoy Pay.
So eto nga guys, babayaran na namin tong mga pinamili namin. Bali self-service nga pala dito sa Dali. So mas maganda kung may dala kang lalagyan ng mga pinamili mo at may pinoprovide din naman silang mga box. Pero wala silang bagger dito.
So, yung customer mismo o yung namimili, ang mismong magpapak ng mga pinamili nyo. Bali, ang total bill ng pinamili namin guys ay inabot lang ng 1,501. Kung sa iba namin to pinamili, baka dun pa lang sa mga karne, nasa 1,000 pesos na. Pero dito sa Dali, yung mga 500 grams nila nasa 130 to 160 pesos lang. Bali, nanghingi na lang kami ng box sa Dali, tapos doon namin nilagay yung pinamili namin. Tapos ayun, ready to go na. Ito yung Wagyu corned beef na 27.50. Okay naman siya, pero syempre iba pa rin yung lasa ng Pure Foods. Masarap pa rin talaga yung Pure Foods. Pero sa presyo niya, tamang timpla, re-remedyohan na lang siguro sa paggigisa. Masarap pa rin naman siya. Overall, sobrang recommendable ng Dali Grocery. Nagpapasalamat ako na nagkaroon ng access tayong mga normal na Pilipino na magkaroon ng murang bilihin. More powers sa Dali Grocery. Sana sa susunod meron na ring prutas at gulay at mas dumami pa sana yung mga pagpipilian sa grocery store nyo. Ito nga pala guys yung One Coffee na nabili ko rin sa Dali Grocery. Ayos na ayos ang timpla nito, 3 in 1, may konting tapang, pait at tamis. So hanggang dito na lang guys. If you have some comments or suggestion, just leave it at the comment section and don't forget to subscribe to my channel. Hanggang sa muli mga tropa.